Ganito kumain. Hindi masyado luto doon sa loob. Kaya kaninang umaga, ni-steam ko. Hindi pa, kulang pa pagka-steam niya. Bigas pa lang yung iba. Masarap pa naman. Shout out kay Mami Sheila. Yung malagkit mo, hindi masyadong luto. Bigas yung sa gitna. Sarap. Sarap pa naman, guys. Ano? Piso isa. Ay, $1 isa pala, oh, di ba? $1 isa, guys. Yung iba, kinain ni best friend. Ay, kinuha ni best friend dalawa. Ni Ria is dalawa. Anim to, kaya lang nung Saturday, Sunday night, pinang-dinner ko. In-steam ko ulit. Ngayon, in-steam ko na naman tong apat. Tagal kong in-steam. Buti okay-okay na oh. Shout out! Thank you. Sino? Sino? Sarap. Sabi ko, ito yung muscle, oh. Lumaki. <laughs> Lumaki nung binubuhat ko yung dati kong alaga. Itong liit kong to, kayang-kaya kong buhatin, balibag. <laughs> Joke. <laughs> Balibag. <laughs> Love na love ko yun. Bakit ko babalibag? Shout out to everyone. Kain po tayo, guys. Nagluto ako pansit. Kaso, konti lang niluto ko. Konti lang din kinain ni Lola. Bayang. Sarap po. Haba. $1. Kaya ayaw ko minsan pumunta doon kasi ang daming nagtitinda. Hindi ka makasabing ano. Hindi, walang pera. Ayan. Thank you for watching.